Bunga na siya.
Post, post, post mo. Dili ka afford ang mga pobre anak. Mahal man ang ito.
Guys, mo na siya nanguha siya og bulak sa sagbot. Bakuan man ni sa sinto kanang tambal sa mga kasakit sa tiyan. Ah, guys, so kanipa na mo na si Vincent, kanipa na siya, guys. Kapag akong ba nanguha dito og bunga sa nipa. Naro. Saan ni mo na sent?
Sura lang. Tsura na ko niya.
Ah, nasa nanguha siya og bulak. Okay, guys. Oh, sa mi. Kay init kayo, nagpayong ang si Madam. Guys, oh. Nipa na siya, bunga sa nipa.
Undercover. Bangag lang na diya.
Ay, butangan ko siguro basura. Tinangkong na, guys, tambal sa anemic, oh. Daghan kay na siya, guys.